Ayan mga kalisen, oh, nirescue na namin itong mga kuting. Ayan, tatlo sila, magkakakulay yung parang magkakulay yung dalawa. Ito yung isa, tatlo pala yung anak ni Orenji. Ayan, tatlo pala yung anak niya. Ayan, oh, nag-grooming silang tatlo. So, dito namin na-rescue. Ayan, oh, dyan. Sumiksik sila dyan. Dyan, pero sa kabila. Dito. Eh, kaso, nahirapan kami ditong kumuha, kaya lumabas kami dyan sa gilid. Ayan, sinungkit-sungkit namin hanggang lumabas sila doon sa ilalim. Ang hirap kaya. So, dito namin na, ano, na-rescue mga kalisen. Ayan, o, dyan. Lumabas yung isa. Ang nauna, ito. Nataon na wala yung ni Orenji. Ang nauna, ito, itong nag-grooming. Ayan, o. Ito yung naunang lumabas. So, etong dalawa, yung last na, ano, na nahuli namin. Kaya lang, si Orenji wala. Hindi namin alam kung nasaan siya. Buti na lang ito, yung mga ganito, mayroong binigay yung mga nagsuporta kina Felicitas noon. Ayan, oh. Sina Felicitas. Mayroong ganito, tatlo. Yung mga in-unboxing namin noon. Ayan, eto. Sumiksik siya sa may ano kanina. So, mababait sila mga kalisen. Hindi sila ano, kanina lang na, <sighs> gumaganon lang sila kanina. Pero nakikita nyo, ang lulusog nila mga kalisen, yung ating rescue na cat. Ayan, oh. So, inaano lang namin nila, pinapainitan namin dito. So, buti na lang mayroong ganito, oh. Pinapaganyan namin para hindi sila mag-ano. Ang cute ng kulay niya mga kalisen, oh. Ayan, oh. Ito dark orange siya. Maamo sila. Maamo. So, ilagay muna namin dito mga kalisen kasi delikado dyan. Delikado. Alam nyo kung saan namin inano, kinuha sila. Kasi balita ko parang may bagyo. Buti na lang, ito yung naging susi, yan. Yung si Tricolor. Siya yung naging susi. Siya yung naunang lumusot doon sa gilid. Kaya dinampot namin. Pero itong dalawa, itong dalawang halos magkakulay, sila yung nahuli doon sa bakod. So, tignan natin kung saan, papakita ko sa inyo kung saan namin nakuha. Alam niyo kung saan namin nakuha? Dito banda. Diyan, doon. Doon namin kinuha. Oo, yan. Eh, nakakatakot. Baka may cobra dyan. May ahas. Siyempre, pag umulan, ayan, oh. Yan, dyan namin nakuha. Dyan. Sumiksik sila doon. Doon, sumiksik sila doon.
Buti na lang, nakuha din namin. Kaya nung ano, nakuha na namin, nilagay na namin dito sa small na cage. Ito yung kauna-unahang ginamit ni na Felicitas noon. Ayan, si ating mga Felicitas. Ayan, oh, tinitignan nila. So, mababait naman sila, oh, hindi sila ano. Ayan, nanginginig yung isa. Nilalamig yung isa. Ayan yung ating update ng ating mga, hindi ko pa alam kung ano yung pangalan nila. Tatlo sila mga kalisan. Ayan o. Oh. Ang cute nila. <laughs> Tatlo. Ala, may isa ang nawala. Dalawa ang nawala. Si Snow at saka si, ano, si Kali. Ngayon ang pumalit, tatlo ang pumalit. Ayan, sana mabuhay sila. At saka kung sino yung gustong mag-ampon, mag-adapt. Ayan, basta deserve na mag-adapt, hindi niya pabayaan. Pero sa abot ng aking makakaya, iano ko sila dito. Alagaan muna namin. Ayan, kasama ng ating mga Felicitas. Ayan, si Samba, tsaka si Kiara. Ayan, si Mama Kat Felisa. Ayan, kung kailan kami nag-unboxing, doon namin nakuha ang mga ito. <laughs> So, siguro pwede nilang kainin yan yung wet cat food. Bibigyan natin sila. Ala, malulusog sila mga kalisan. O, malulusog sila. Ayan, o. Oh. O, maamo sila, o. Oh. Maamo sila. Ayan. Mababait. Mababait sila. Maamo naman pala sila. Akala ko ano, pero defensive sila kanina. Ang alam nila kasi, anuhin namin. Ayan, oh, ang ano nila, maaamo sila mga kalisan. So, ayan na yung mga nagtatanong sa anak ni Orenji. Ayan na mga kalisan, tatlo po sila. Ayan, oh. Tatlo sila. Dalawang orange kanyo, pero ito, mahilig sa camera. Ito, purong orange. Yung isa, mayroong halong puti. Ito naman, tricolor. Parang kay Kali. Yan, parang kay Kali yan. So, ayan yung update ng ating, ano kayang pangalan natin mga to. Ayan, ito yung update ng ating mga tarukoy. Ayan, ayan yung mga tarukoy. O, tarukoy sila. Kung may Felicitas, tarukoy. Mayroon naman tarukoy. Ayan, tarukoy na lang ang ating ipangalan sa kanilang tatlo. Pero pag-iisipan ko kung ano yung pangalan yung bawat isa. Pero pag tinawag nyong tatlo, mga tarukoy. The tarukoy. Tarukoy! <laughs> Tarukoy. Ayan, ang kikit nila, oh.
Tatlo, orange. Ayan, sana magdala sila ng swerte. So, ayan lamang yung update ng ating mga tarukoy, mga kalisten. Ayan, bye-bye. At tignan natin si Orange mamaya kasi nataon na wala siya. Doon naman lumabas kasi ito. Ito yung naging susi yan. Ayan. Ito, kamukha ni Kali. Siya yung naging susi kung paano namin ni-rescue. Hanggat ito yung dalawa na trap sa loob. Eh pag umulan talagang ano sila, mas lalong mahirapan ma-rescue pag umulan na, tapos lalo pa tuwing gabi. Ayan oh. Very energetic sila, malulusog sila. Malulusog sila, masipag siguro magpadede si ano. So ngayon naagapan ko na, hindi katulad si ano noon, si Dayuhan. Wala na si Dayuhan, hindi na siya nagpakita. May pumalit naman na ano, tatlo. Dalawa yung nawala, may na pumalit na tatlo. Ayan, si Tarukoy. Tarukoy, ayan o, tatlo sila. <laughs> O, sige na, yan lang muna kasi napagod kami na ng rescue. Grabe yung ginawa para lang mai-rescue mga ito. Hindi ko na nabidyohan kanina kasi sobrang ano, mahirap humawak ng camera. Kapag ano, naghila-hila ka ng ano diyan, dami-dami mga bato, ganyan. Para lang mailabas. Ayan mga kalisten, bye-bye. Ne, bakit? <laughs> Bakit? Bakit samba? Pinapanood mo sila o magkakahawig kayo? O, bye-bye na.